Para mo lang po sa guwantes, hanggang tayo din natin. Kaya guwantes eh.
Gulat ako ah.
Bawas ang guwantes.
Yan ang gusto ko. Yan ang hinahanap ko.
Ay, ang laki. GT yata, laki.
GT nga.
Laki ng GT.
GT.
Laki. Ay, no.
Ay,
Lapad. Laki pa to.
Tangina, kailangan ng sa buntot.
teka, sasabit, sasabit. Ay, sasabit.
Angat mo din, angat natin paba.
Dun sa ano.
Ay, GT. Ay, lapis.
Yan. Dito kami sa aming spot. Wala pa, papunta pa lang. Kasama ko ulit si Pado. Ano bang hunting natin, Pado?
GT tayo ngayon.
Yun.
Harvest.
Yun.
Apaw sa cooler, tsaka sa bangka.
<laughs> Ano ka nakalambat? <laughs> Tapos yung aming boatman, yan si Rowin.
Laki ng himas ay.
Oo nga. Ganda na ng panahon ngayon. Alon check. Sana wag mag-alon mamaya. Alright. Game na. Wala nang patumpik-tumpik pa.
Ah, dala yung ano ah. Luta.
First drop.
Hindi, okay lang pala.
Baka busing, lagot busing. Mas maganda lang sa likod ikaw.
Ha? Tatry ko lang dito.
Yun.
Doon ako pepesto't malawak nga.
Hindi naman ganun kalalim pala.
Bay, malalim nga ano. Yun.
Putik, may putik.
Putik.
Baka agos busing tayo, lakas pa ng hibasin, kaya ganito.
Oo nga. Ayos na yan.
Kaya may ito pag time-time. Ganda ng tubig dito. Bawal tayo sa malapit sa may ano eh.
Bawal. Baka tayo banggain yan eh.
Baka tayo ba ano dyan? Kung walang barko sana.
Oo. Kahit tayo sa tabi.
Siyempre, para maganda mag-casting.
Tabi. Kung makakatabi ko sa may mismong tabi.
Popper.
Doon sa may tabi yun.
Ayun sa may para beach.
Parang dito yun. Kasi bawal yata dyan.
Ah.
Pero kung makakatabi dyan, maganda yung casting.
Dito na tayo.
Lakas ng agos eh.
Wala pa nagpaparamdam ah.
Tibas pa eh.
Target ang agos sa inyong palutang ngayon.
Last drop dito. Punta ako sa kabila.
Doon sa dulo.
Lakas pa ng agos.
Yung mga yun, walang angkla yun, mga yun.
Ayun ba? Wala. Lalim yun eh. May mga kasapatan na eh.
Tayo sa likod.
Wala pa. Wala pa nagpaparamdam.
Chill ka lang.
Kala ko pag sumanto na lang. Kinain lahat. Puti yan. Mahuli kayo, babarog ko yun. Ay. Mata. Bah, palag.
Ano, kabilaan talaga oh.
Nahabol.
Uy, minahabol, putang gala.
Tali ko.
Ah, nagkaano pala tayo. Sorry, sorry, wait lang.
Ano eh? I-release mo muna yun, pare.
Ah.
Ayan, bosin kakaunti.
Si Bado ng ano. Huli na.
Huli. Bisugo.
Sugo. Makulit ay.
Tagal eh. Bisugo yan.
Ah, hindi. Ano to?
Ano yun?
Sap, laki.
Lakas sok-sok nga.
Unlock ah.
Ah, tanggal yung uso.
Taksay!
Ha?
Taksay mo, sige, 350 ang kilo sa amin.
Eh.
Ayan ba yung ano, yung long nose?
Hindi ba yun yung long nose?
Yun yung nahaba, yung ano yata.
Ayan oh.
Ayan, yun nga yung nahaba. Yung uso.
Hehe, unlock oh. GT2.
<laughs> Putang ina.
<laughs> Oh, naano din eh.
Kamukha eh. Kamukha ng GT.
Nakarag din eh.
Madali pinapadaan to sa grouper ano. Paangat ha. Puta habol to.
Ah, security guard na rin din oh.
Nasaan? Ah, security guard yan? Nag-aano lang yan, nagtitingin.
May isda rin yan.
Malamang. Kagat. Isang kagat lang dyan. Wala na.
Yari ka ngayon. Aba, malaki to. Aba, ganit. Talakitok to.
Nalaban ba?
Oo. Ah, maganit na gandolo.
Ah, laban ba din yun?
Ay, laki.
Ay, laki bisugo. Nice one!
Kala ko talakitok. Laki-laki yung bunganga mo. Ay.
Ba yung boya? Ah, ano? Trolling, no? Bisugo po!
Oh, bossing, meron laki, bossing! Laki.
Alapis!
Laki ba?
Ah, nice one. Palit na ako ulit.
Nainggit na.
Oo. Grabe, laki-laki ng pamain na ba?
Ano? Lalim-lalim tayo?
Ay, yari. Ay, hindi to uwak. Ay! Hindi to uwak. Uwak din. Ay, hindi. Ah, oh, honeycomb. Oh. First class. <laughs>
Lapu-lapu. Uy.
Gusto mo pala yung buhay, ah.
Buhay ang kinukuha.
Makakanuping ako dyan.
Ay, sayang. Oh. Oh, yari. Ay, malaki ari. Malaking uwak. Malaking uwak. <laughs> Ay. Bisugo. Ay, hindi. <laughs> Ay, siya, GT. Yan, ang request mo, GT. GT. <laughs> Oh.
Tayo pa kasunod. Nung bumalik sa Bisugo.
Ha?
Diyan sa Boya.
Pwede ah.
Bago tayo.
Oh, yari ka.
Aba. Sige.
Hindi.
Pero,
Silip-silip na.
hindi pa.
Kanina pang na ano to sa akin eh. Yari ka. Laking bisugo na rin. Katsinelas.
Pag mo tila. Ah, malaki-laki.
Bisugo.
Dalawang kawil ang dinali.
Dalawa.
Eh? Nakabagsak ba pareho?
Ilalaylay ko.
Pareho?
Ay, luwag-luwag.
Malaki din to. Meron din. Sanay na tayo sa lansuhan eh.
Kaya natin. Kaya natin.
Gulat ako ah.
Bawasan yung guwantes.
Ah, laki na.
Ah. Pinitsa na laban. Ayan na.
Na-record mo?
Oo. Gulat ako, natutulog na ako eh.
Ako nga din, natutulog na ako. Biglang umano yung drag. Kala ko akin.
Barakuda ba?
Barakuda pre.
Parang GT. Ay, barakuda nga.
Barakuda. Mahaba. Tumalon kanina. Mataas. Kahit dito mo na ibagsak ko.
Wag, yung leader line pa man din yan ay ano.
Alin? Nylon lang. Nylon lang.
Nylon lang. Oh. Hindi yan yung pero leader line din yan. Nare, ano mo na ba sa iyo?
Ni-retrieve ko na. Baka sabihin, baka sabitan. Yun.
Teka, tayo ako. Teka na.
Tayo wala.
Sana. Malapit na. Yun.
Ah. Laki.
Malaki.
Yan ang gusto ko. Yan ang hinahanap ko.
Laki, laki. GT yata, laki.
GT nga.
Laki nga GT.
GT.
Laki. Ayun o.
Ayun. Ang
Ay.
Oh, ayun, laki pa to.
lapad. Tangina, kailangan ng sabuntot.
Teka, sasabit, sasabit. Ay, sasabit.
Angat mo din, kaya pa rin tata.
Doon sa ano.
Ay, GT. Ay, lapis.
Doon.
Ay, sa dulo.
Ilawig mo.
Ay, sa dulo. Ilagay sa dulo.
Aray.
Di pre. Di pre. Kaya kita. Yun.
Ang ganito sana.
Lapis! Hindi yan basta nakakaano. Laki lapis oh.
Ah, putang ina. GT!
Lapis, lapis.
Lapis ba? Ah, tang ina, laki.
Nakakadali sa kaya yan.
Wag mong ano, wag mong babatakin.
Wag babatakin na.
Lapis nga.
Lapis.
Woo!
Ang laki. Putang ina.
Woo! Woo! Yeah!
Tangina.
<laughs> Trolling! Woo! Lapis!
Putang ina, laki. Pre, hindi kasya yun sa cooler mo. <laughs> Putang ina. Nagdala ka ng iba.
Grabe. Ito ang hinahanap kong laban. <laughs> Pinagbigyan ako ngayon. Woo! Liit ng lure ko, luminous lang oh. So trolling.
Luminous din pala dapat ang ilagay ko.
Diyan na muna, ayan.
Mara na yun.
Sabi na eh. Nakakadali ng ganyan. Laki oh. Mga dalawang kayo. Sobra pa. <laughs>
Pre, pabot nga ng pantanggal ng ano. Ah. Ah.
Oo.
Sarap sa pakiramdam, sakit sa braso. Oh, ito yung ano.
Yung jeep boy, yun yata yung pinalit mo.
Yung nice one. Oo, yung pinagtuway na. 12 grams yata yun.
May ganyan ka pa ba? Yan ang kadali eh.
Gulat ako, natutulog na ako eh.
Natutulog na nga rin ako. Biglang gumano yung ano, yung drag. Ang ina, laki.
Ah. <laughs>
Ang sarap nung ano, hookset ko.
Oh.
Baon.
Ganda ng pagkakaano mismo niyan, pagkakadali. Wait, yan, tanggal. Yan, basta-basta ng tali lang.
Oo nga eh.
<laughs> Hindi kaya kung paano magtali yung mga tali ninyo eh. Basta-basta ng tali lang. <laughs>
Sarap.
Ang laki. Ano, kala ko GT.
Unlock.
Kala ko jitter, laki.
Unang pagtingin ko kay GT.
Kala ko barakuda. Yung pahaba.
Yun, tanggal na.
Kasi harap nga kayo konti, tapandar natin.
Ah.
<laughs> Tangina, nice one. Putang ina.
<laughs> Woohoo!
Ang laki.
Nakakita mo sana yung ano.
Mga ilang kiluhin nung binuhat mo?
Tatlo eh.
Tatlo. Sarap.
Teka lang ah.
Dali, to trolling pa. Nakakatulog na ako eh.
Eh, tae. Bumuon pa yung...
Punta na tayo doon, tabi na. Ayos na ayos, tabi, tabi.
Bumuon pa yung...
Kaya di siya ko yung kanti, at pati nga ano.
Sa lubid. Wait lang.
Hindi ko matanggal eh.
Tingnan mo na.
Kamay mo na.
Ay. Oop.
Sabi ko.
Oop. Oop.
Laki.
<laughs> Dala muna yan. Hindi naman kasya sa ano ko yan eh. Ah, putol na pati oh.
Putol na.
May tumabot.
Puta ko na.
Eh, gawa na pag ano yun, pag ganun kanina, pag ano mo din.
Ah, ganun ba? Naputol ko pala.
Ah, ganitong tali lang pala.
Oo, basta-basta tali nga na.
Oo.
Buti na dali.
<laughs> Binigyan.
Pahiram nga. Yung ano, cutter mo. Kamusta ang laban?
Grabe boy. Ang bigat. Ay, laki na nitong rod ko ah. Oh, thank you. Sulit ng bili. <laughs>
Sana ko sana siguro kumagat yung laglag yung ano ko. Tulog na ako eh.
Oh, laglag ang siguro.
Hindi. To, ano, drag muna nga ano dyan sa iyo.
Sabagay. Maluwag naman yung drag.
Oh, thank you Lord. <laughs> Sa pang trolling. Baka mawala tayong gasolina.
Ha?
Baka mawala tayong gasolina.
Sabi naman tayo.
Diretso na tayo.
Oo.
Nice one! Ina, pero akala ko talaga yung GT nung na ano, na gano'n.
Ah, una na dito, mga 5 kilo yan.
Oo, pag ganyan kalaki ano.
Ay, pag GT, baka nga naputol pa yun kung GT.
Hindi. Hindi ito.
Hindi yung tali.
Ay, yung tali oh.
Parang mabibiktal na eh, mahuhugot.
Wala, basta-basta tali lang.
Alam mo yung nasa isip ko kanina, makahuli ako dito eh. <laughs>
Binigyan ka, pero kamukha ng GT. Nakakatulog-tulog na ako kanina eh. Napabalik ko.
Rolling pa more.
Sana ka swerte ng trolling ah.
Ah, ginawa sa pakiramdam.
Kaya tayo hinahabol yung ano yung pencil. Baka hindi na naman naka ano. Eh, nasa ibabaw lang kasi yun.
Oo. Sarap.
Sabay isa pa dyan, barakuda. Kala ko talaga barakuda. Putang ina, sabi ko talon.
Masaya ka ngayong uuwi ah.
<laughs>
Sa kabila.
Yon! Hapon na naman. Casting-casting na pag sa hapon. Yun. What an experience. Nakahuli tayo ng lapis. Estimated 3 kilo. So, bali nag-uubos na lang kami ng oras. So, uwi na rin kami. Grabe. Sakit ng katawan ko nito. So, bali hanggang dito na lang muli ang ating adventure for today. Fish on.